Paano nga ba lagyan ng lock ang Messenger para tanging ikaw lamang ang makakapagbukas nito? Ang unang gagawin natin ay buksan lamang natin ang settings ng ating mga cellphone just in case na hindi ito naka-enable sa inyong mga cellphone. And then scroll up nyo, pindutin nyo ang password and security, pindutin nyo ang face, ilagay nyo lang ang password ng cellphone nyo, then pindutin nyo itong add face. So need po natin i-center yung face natin. And naka-enable na po yan. Back po tayo. Punta tayo dito sa fingerprint. So, kailangan nyo lang i-add dito ang fingerprint nyo. And then, pumunta na po tayo sa ating Messenger. Dito sa Messenger, pindutin nyo lamang itong menu. Pindutin ang settings. Scroll up nyo. Pindutin ang privacy and safety. Then dito, pindutin nyo itong app lock. Pindutin nyo lang yan para magkulay blue at naka-on na po yan. After nyo ma-turn on yan, mag-select kayo dito sa baba kung gaano katagal i-lock ni Messenger ang Messenger nyo. After nyo gamitin ang Messenger, pindutin nyo lamang itong bilog, then pag-leave nyo po ng Messenger ay okay na po yan. Follow and share for more tips.